Hello guys! Good morning everyone! So ngayon guys, another vlog, another video na unboxing ko ulit sa aking vlog. Ang aking vlog ngayon ay mag-o-open ulit ako ng aking parcel na dumating. So yun guys, tara buksan natin, samahan niyo akong magbukas ng aking dumating na parcel today. Siguro napapansin nyo, bakit kaya itong babaeng ito ay puro unboxing ang vlog? So nung una naman is iba-iba nagluluto or kung ano-ano na. Ngayon puro unboxing na. Kasi nga po, hindi po ako makapag-video sa pagluluto kasi minsan hindi ako nagluluto, minsan hassle yung pagluluto ko. So makakapag-video pa ba ako ng hassle masyado yung oras natin? 'Di ba dapat kapag nag-video tayo ng ating niluluto is maganda naman yung ating preparation, 'di ba? So ngayon hindi kasi ako makapag ganon kasi sobrang hassle ko minsan magluto, yung nagmamadali ako lagi. Hindi ako makapag-prepare ng maayos. So ngayon, mahilig na lang ako mag-unboxing ng mga parcel. Minsan hindi akin, minsan akin. Pero yung i-unboxing ko today ay akin. Ito yon, dumating siya ngayon lang din. So, ayan guys. So, ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano itong aking order. So, ito guys, ito nga pala, ayan, ang liit ng aking items na. So, ito nga pala yung aking items ngayon. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano nga ba itong aking parcel na dumating. Total, puro unboxing naman ako. Di, ipapakita ko na lang sa inyo lahat kung ano yung mga na-order at mga na-unboxing ko. Ayan. Ito nga pala, ang binayaran ko dito ay 262. Ayan. Tingnan natin kung maganda yung items na ito. Ayan, ito siya. Yung kanyang ano. Then, ito yon. Ito nga pala yun. Alam niyo ba kung ano to? Bathrobe. Ayan. Ito guys yun, bathrobe. Yan, bathrobe to guys. Ito pa, kaya lang parang maliit yung aking nabili. Masyado pala akong taba na. Mataba pala ako. Tapos meron siyang tali. Ito, ang cute lang ng aking na-order na ano. Kaya ganito na lang natin. Ito, hindi naman talaga yun. Or hindi talaga siya nag-ano. Hindi talaga siya naglala kasi nga mataba ako. Tatalian na lang natin siya. Ayan.
Wala na talaga. Wala na talaga. Mataba talaga ako. Pero, <laughs> small kasi yung binili ko. Small kasi yung binili ko. Nagpipiling maliit. Eh, mataba pala nga. Mataba nga pala ako. Ano ba yan? Pero okay na din. At least, meron akong bathrobe. Ayan. Okay naman. Ang cute. Ang cute lang nito. Ang cute ng kulay niya. It's color pink. Mahilig kasi ako sa pink. Ayan. Ito nga pala yung ating dumating na parcel. Ito yung aking ipapakita sa inyo. Ito lang yan. O, diba? Ang cute. May mga paganito pa dito. Yan. Ito. So, yun guys. Ito lang yung <laughs> pinakita ko sa inyo. Sana ay nagustuhan nyo. Kahit hindi nagustuhan. Nagustuhan ko naman yung items. Bahala kayo. So, ayun. Syempre, bago ko i-close ang video to, syempre, don't forget to subscribe, like, and share. At syempre, huwag mo kalimutan i-hit ang ating notification bell para lagi kang ma-notify sa aking YouTube video. Bye-bye guys! Thank you for watching.